Para sa akin no, napapagod talaga akong gumawa nito lang. Yan, inaalad ko yung lansones namin lang para hindi madaanan. Ayan lang oh. Tapos ito lang oh, ginaganon. Strategy ko talaga yan. Yun no naman taga-bukid, ang daming strategy. Palwa lang talaga ang nilagay ko lang kasi kung kukuha pa ako ng kahoy, hindi ko na kaya sa katawan lang. Uy, ngayon nga lang eh, napapagod talaga ako, parang bunalan ba? No? Yung para talagang binubunalan-bunalan talaga yung katawan ko lang. Ito lang oh. Ayan, di pa yan matibay. Ito matibay na. Hindi lang, okay lang yan, hindi daanan dito na area. So dito lang oh. Paluwa lang talaga lang kasi yung paluwa lang nandito lang kanina sa paligid yan, dyan. So kung magtataga pa ako ng mga balibago o kahoy, wala na talaga akong force lang, wala na akong lakas. So inistrategihan ko na lang. Alam ng tao na hindi sila padadaanin dito, dun lang. Nakakapagod talaga yan lang. Sabihin man natin ganyan-ganyan lang talaga yung pamamaraan ko. Pero yung paggawa nito lang nakakapagod sa katawan lang. Ayan.